Sa bakuran lang ang aming mga halaman. Meron akong saluyot at kamuti naman. Ito yung aming sili na may hinog na. Ayan o, saluyot. Saluyot. Ang kalamansi ay ubos na. Andun pa yung aking langka at mangga. Ayan. Yung aming sili ay may bunga na. At ito na sila. Ayan o. Oh, diba? O ikaw, ano pang hinintay mo? Palo na. Sundan na ang aking mga video. Ayan o, bell pepper. Ayan, may bunga na. Ang sipag ng aking chief, ng aking anak. Ayan o, may mga bunga na.